כיכר השעון, מרזוק בעזה.
Tadaraba. Tapos, 5 minutes. Yan na yung church. Ayan siya. Lapit na ako sa church. Yay! Ito na ako. Charan! So, ayun, tatawid pala ako. Tama. Going to... <gasps> Okay, so hindi ko talaga alam kung saan yung church. But nakarating na ako dito. Kaso palagi kaming gabi pumupunta ng friend ko, ng best friend ko. Tapos naka-service kami. So ngayon is nag-bus lang ako. So asyumera lang ako na dito siya na park. Siguro nga dito nga. Kasi parang andun na yung church vibe. Basta diretso lang tayo. Tapos, baka yun na yung church. So, ayun. Tingnan natin. Baka yun na yung church. Okay. So, theater naman yun. Ayun na yung dagat, oh. Wow, ang lakas ng alon. Saan yung church? Sige, lakad pa. Uy, ang ganda ng view. Ah, sarap. Ang sarap kasi malamig. Sarap maglakad dito. Wow. May video na ako dito. Kaso gabi. Ayun, nakita ko na yung church. Ang ganda. Ang ganda. As in. Ayun na yung dagat. Wow! Wow! Ang ganda ng view. Oh, diba? Ang ganda ng view. Nakikita nyo ba yan? Kaso wala akong pictures daw. Ang ganda. Dahil 3 p.m. pa pala yung open ng church. So, nandito na lang tayo. So, punta tayo dito sa kung anong meron dito. Visitor Center, Wishing Bridge. So, akyat tayo. Wishing Bridge.
So, walang masyadong tao. Wishing Bridge. Ngayon lang din ako nakapunta dito. Ang ganda. So, mula dito, kasi pataas siya, so nakikita yung dagat. Tapos ayun yung church. Oh, ang ganda naman dito. Siguro ito yung bridge. Oh. Wow. So, sabi niya is the Wishing Bridge. Anyone boarding the bridge, hold it zodiac sign and look at the sea. Their wish will become true. Wow! So, hanapin natin yung aking zodiac sign. Ah, kaya. So, this is Aries, Taurus, Gemini, Cancer. So, ito yung aking zodiac sign. So, hawakan natin siya and then magwi-wish tayo. So, tawirin natin. Ayan, meron pa yung mga ibang zodiac sign. Ito. So, ayun, ang sabi is hahawakan mo lang yung zodiac sign mo habang nakatingin ka sa dagat at magwi-wish ka. So, ayun. Ganda. Sana may magpicture sa akin. Try natin magpicture. Sana makita ko ang BTS. Makapunta ako sa concert. Oh, BTS! Yan, winish ko na. Sana makita ko ang BTS.
Hello! So, andito ako ngayon sa Yafo. Ang ganda nung place pero walang magpipicture sa akin. Kaya video na lang tayo. Andito ako sa parang pinakamataas. Ngayon ko lang to napuntahan. Tapos may na-discover ako na wishing bridge. Kung saan nandoon yung zodiac sign mo. Tapos hahawakan mo yung zodiac sign mo habang nakatingin ka sa dagat. Tapos magwi-wish ka. Tapos sabi niya matutupad daw yung wish mo. So, syempre ginawa ko yun. Ang ganda ng place. Wala. Video na lang tayo. So, nag-aantay na lang ako ngayon para mag-open yung church. Nalobat na ako. So, lumipat ako sa aking another phone. Dito na ako mag-aantay na <sighs> 3 o'clock.